Pupunta nga pala guys kami ngayon sa Capitol. Pangalawang araw nga pala kasi doon yung ilaw-ilaw. Alam niyo naman malapit na yung Pasko kaya naman may pailaw-ilaw na sila. Huy! Hapon na nga po pala guys kami nakaalis ng bahay. Dumaan nga pala guys kami dito sa Save More para bumili ng chichirya. Syempre alam niyo naman tayong mga kabataan, 'di ba, mahilig tayo sa chichirya. Huy, siguro ako lang yun. Huy, joke lang. So yun na nga guys, namimili na kami dyan ng chichirya kung alin ba ang bibilhin namin. Syempre naman ang bibilhin namin dyan yung sakto lang sa budget namin kasi alam niyo naman hindi kami mayaman. Huy! At ayun na nga guys, nakapili na kami chichirya na aming bibilhin. Syempre naman proceed na sa counter. Huy! Oh, gulat kayo, ang pangit ko, 'di ba? Huy! So fast forward na nga pala guys, andito nga pala guys kami sa entrance ng Capitol. O 'di ba, tingnan niyo naman, Pasko Kapitolyo. By the way nga pala guys, pagpasensyahan niyo na ang aking camera kasi tingnan niyo naman sobrang napakalabo na at napakalikot. Alam niyo na, Android lang tayo. Pagpasok niyo nga pala guys dito sa Capitol talaga naman ay makikita niyo gantong ganto talaga. Kaya kung hindi niyo feel yung Pasko ay talaga naman pumunta na kayo dito. Alam niyo guys, sobrang napakaganda kapag personal kayo ditong pumunta kasi nga po as in talaga mapipil niyo talaga yung Pasko. Kaya shoutout dyan sa mga Bicolano na makakapanood ng video ko. Tingnan niyo naman, Bangon CamSur. By the way nga pala guys, ito nga po pala guys yung sa entrance lang. So hindi pa to yung main na pupuntahan namin. Doon nga pala guys sa pupuntahan namin doon sa main na ilaw-ilaw. Nako naman talaga, lalong lalo na kung mayroon kayong mga kasamang bata, ay talaga naman mag-i-enjoy sila kasi nga pala guys, meron silang libreng rides. Oh, saan pa kayo? Kaya kung mayroon kayong mga bata sa inyong bahay, talaga naman isama nyo na. Ito nga pala guys na ilaw-ilaw sa Kapitolyo ay nagbukas sila ng December 6 hanggang January 5. Oh, marami pa kayong time para pumunta dito. Pupunta na nga po pala guys muna kami doon sa Kubo-Kubo kasi nga po syempre bago kami pupunta doon sa pinakailaw-ilaw talaga naman ay kakain kami, sobrang gutom na ba? So nga pala guys, kung mapapansin nyo naman, nandito nga pala guys kami sa may Kubo-Kubo. Yung kapag umaga kayo dito pumunta ay talaga naman sobrang napakaganda dito ng view. Oh, syempre hindi nyo naman makita yung view kasi nga po sobrang talagang napakadilim, naka-Android lang. So yun nga guys, kumain na nga pala guys kami dyan. Syempre nung pagkatapos namin kumain ay talaga naman nag-proceed na kami. Huy! So yun nga pala guys, isa-isa na namin nakikita yung ilaw-ilaw ay talaga naman kapag personal kayo dito pumunta ay talaga na maa-amaze kayo. Ini-imagine ko nga siguro kung bahay namin ito ay talaga naman sa labas na siguro ako matutulog. Huy, charis lang, di magaganon. At ito nga pala guys yung pinaka-main ng ilaw-ilaw dito. Talaga naman, tingnan nyo naman, feel na feel na, Pasko na. Ayun nga pala guys yung sinasabi ko sa inyong mga free rides. Talaga naman kung meron kayong mga kasamang bata ay tiyak talaga na mag-i-enjoy sila. Nung nakita ko nga pala guys itong pinakamalaking Christmas tree ay parang gusto ko nang iuwi. Uy, charis! O diba, ang ganda, ang ganda, ang taas-taas pa. Paano kayo kung nandiyan ka sa taas, diba? Ano kayong pakiramdam? Uy! Every December nga pala guys, meron silang pailaw-ilaw dito sa Kapitolyo. Ay talaga naman kung mga taga Bicol kayo ay talaga nang pumunta na kayo dito. O ayan na nga, nag-blurred ng camera. Ayun nga pala guys yung pinakamagandang Christmas tree dito kasi as in talaga napakaganda niya at napaka-colorful. Kung titingnan niyo nga pala guys ito ng personal ay talaga naman mapapaisip kayo kulang na lang si Santa Claus. Hinanap ko nga pala guys yan si Santa Claus kasi nga po hihingi sana ako regalo pero di ko alam kung saan na yung pumunta. Ewan ko, comment nyo nga kung alam nyo nang kung nasaan na si Santa Claus ngayon. Oops, di na hanapin kasi alam nyo naman ang ating mga Santa Claus ngayon ay ang ating mga magulang. Meron nga pala guys silang pa-bubbles bubbles dito para naman nag snow. Huy, charis lang. Kinagandahan nga pala guys dito kasi nga po kapag magpipicture kayo ay meron talagang part sila dito na pwede talaga kayong magpipicture kasi talaga sobrang napakaganda ng background. At ayan na nga guys yung isa, parang nasa Korea ka. At ayan na nga guys yung isa, tingnan nyo naman, ay haggard na haggard na talaga ako dyan. O wag nyo na lang pansinin yung mukha ko dyan kasi nga po sobra talaga at tanggap ko naman talaga na pangit ako. Hindi na talaga ako naniniwala sa sabi ng lola ko na ako daw yung pinakagwapo sa buong mundo. Huy, charis lang. Hindi ka nga pala guys dito maboboring kasi nga po sobra talagang napakadaming tao dito. Pero sobrang napakadaming tao dito noong first opening pa lang nito. As in literal talaga napakadaming tao dito nung first day kasi as in talaga siksikan talaga. Habang pinagmamasdan ko nga pala guys itong Christmas tree, as in talaga nagugustuhan ko na siya, parang gusto ko na talagang iuwi yan. Huy, iniisip ko nga kung saan ko pwedeng ilagay yan nang hindi makikita ng mga tao. Huy, charis lang. Hindi ka talaga dito maboboring kasi nga po meron silang pa-show.
Whenever I see girls and boys selling lanterns on the streets, I remember the child and the manger as he sleeps.
Tingnan nyo naman guys, sobrang napakadami talagang nanonood dito. As in talaga hindi ka talaga dito makakaramdam ng boring. Depende na lang kung mag-isa ka lang talaga ditong pumunta. Huy, charis lang. Kaya kung ako sa'yo, simulan mo na maghanap ng kasama papunta dito. At ayun na nga pala guys, hanggang dito na lang ang aking video. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Thank you and God bless in advance. Merry Christmas!